Pauwi na tayo. Galing dagat, galing laot. Yan ang paligid. May mga ibon pang nagliliparan. Ayun. Banayad lang panahon mga idol. Medyo kalmada. Kalmada na pati ang huli natin, kalmada din. Mahina ang huli natin. Nagkaunti. Ayan mga guys, oh, si Haring Araw. Yan ang paligid. Banayad na banayad, walang kaalon-alon. Pero hindi natin sigurado kung ano ang darating at kahinatnan ng panahon sa dahilan na namumuti ang paligid. Puting-puti ang ulap. Yan mga guys, mga idol. Napakaganda ng panahon. Parang tahimik na tahimik. Ang makina lang natin ang maingay. Kasi nagmamadali tayo na makadungka sa ating dungkaan para makapag-isip na naman kung ano ang dapat at karapat-dapat na gawin para magkaroon ng kita ang people. Kasi nga, kunti huli natin. No, ayan. Napakaganda ng panahon. Sana maganda ang panahon, maganda din huli natin ba? Kaso nga lang, okay lang ang panahon, wala naman kahuli-huli. Mayroon naman, pero tamang-tama lang talaga mga guys, mga idol. Tamang-tama lang. Tama lang ipang-ulam. Kaya, ito, tayo, nag-iisip kung anong dapat isipin. Paano tayo makapag-sideline na magkaroon tayo ng kita sa dahilan na wala tayong kinikita ngayong linggo. Sana nagustuhan nyo mga guys ang pagbibideo natin habang nakikiusap tayo sa inyo. Nakikiusap ka dyan. O nagakwento sa inyo na talagang hinang-hina talaga panghuli natin.
Ngayon. So, ipagdasal nyo na lang. Pagdasal nyo na lang, madami sana huli natin pagbalik natin sa dagat. Kasi wala naman sa oras yung pagdadagat natin, no? Wala sa lugar, wala sa oras. So, anytime, anywhere. Thank you so much. Sana nagustuhan ninyo ang ating pagbibideo. Sana nasiyahan kayo. Hanggang sa muli. God bless. Bye-bye. Thank you for watching.